Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Sa mga bago nating alaga, maraming salamat po. Checking energies po. Ala, kahapon pa to. Ang ganda naman. Oh. Nag-overthink siya ngayon. Parang may pinagseselosan siya. May kausap. Okay. I think mahal ka naman ng tao na ito. Siguro nagkamali lang talaga ito ng desisyon or pabugso-bugso siya ng damdamin niya. Some of you, may mga par- person kayo na parang lasing. Um, hindi nila nakokontrol yung emotions nila kapag lasing sila. Okay? Yan. So, nakakapagsalita ng masakit. Kaya yung iba sa inyo, lumalayas kapag nag-aaway. Yan. Parang hilig niyang ganun eh. Diba? Ayaw niyo muna mag-take ng actions kasi baka mapapahiya lang siya. Medyo ma-pride, medyo alanganin yung ano niya, alanganin yung kilos, something na ganun. Okay? And King of Swords and the World. Okay? Meron tayong Pentacles, Page of Cups. Okay. So, some of you, maraming nakakakilala sa person ninyo. Parang ano siya, um, attractive. Yan. Attractive, maraming nagkakagusto. Marunong siya makipagsalita. Maki, ano, alam niyo yun? Parang marunong sumabay sa tao. Yan. So, may nasisense din tayo dito na parang overwork din siya. Gusto niya yung ginagawa niya. Halimbawa, uh, pulis siya, sundalo siya. Mahal niya yung trabaho niya talaga. Okay? So, may nasisense din tayo dito na parang um, meron akong, hindi ko alam kung bahay to, lupa, any, anything. Basta meron akong nasisense na parang meron siyang ibibigay sa'yo. Some of you makakatanggap ng regalo, makakatanggap ng blessings from your person. Okay? Maaaring susuyuin ka ng tao na ito. Babalikan ka. Pipilitin niya yung sarili niya. Kung ano yung kailangan niyang ayusin, magbago, yan.
Aayusin niya yan. Oh, ang ganda. Meron celebrations na magaganap, ano? May nakikita ako dito na parang Six of Wands and Three of Cups, the Empress. Ayan, so matutuloy yung kasal ninyo if ever hindi pa kayo kasal. Parang siya yung destiny mo. Kaya huwag ka nang umiyak. I think siguro yung mga pag-aaway na nangyayari sa inyo, pagsubok lang yan. Parang inaano lang kayo. Kumbaga, tinitest. Tinitest kayo ni Lord. Okay? So, parang stalking. Ini-stalk ka niya, parang pinagmamasdan ka niya sa malayo. Tinitingnan niya yung kamusta ka na. Yan. Sorry. Alam niyo naman may allergy ako, diba? The Lovers. So, some of you, mukhang magmuni-muni kayo, pupunta kayo. Mahilig ba kayo mag-hiking? Kung hindi po kayo mahilig mag-hiking, mahilig kayo lumabas, kumain. Parang ganon. Parang i-spend nyo, i-spend nyo yung time ninyo sa isa't isa ngayon. Okay? Gawin nyo yan. Siguro mas makakatulong po yan sa inyo para naman makapag, uh, ano kayo, makapag-bonding kayo. O yan, matutuloy. Matutuloy kung ano po yung plano na yan. So, maaaring magla-lunch kayo, magdi-dinner. May blessings talaga paparating sa person ninyo. O, meron tatawag sa kanya. Good news. Puro <laughs> blessings ang lumabas. Ang galing. Gusto niyo silipin ko kung ano yung, ano, yung past ninyo. Tingnan natin kung ano nangyari, bakit ganyan siya kabuti sa'yo. Tingnan natin, ano. Babawi siya ngayon sa'yo eh. Ang galing, puro blessings. Ano yung past ninyo? Oh. Ano to? Six of Cups. Okay. Six of Cups. Ten Wands. Oh. Teka lang. Yeah, ang laki ng ano, naging, naging cause sa relations niyo. I think may mga batang naapektuhan. Some of you. Yes. Um, parang may nakita akong ano eh.
Pahirap na siya pero still pa rin na parang sinusurvive mo yung mga nangyayari. Ayan o. Medyo nahihirapan ka na. Pero pilit mong kinakaya pa rin yung sitwasyon. So, may nakikita ako dito, alang-alang sa anak, ano, syempre. Kaya parang kahit papaano, ginagawaan mo yung paraan, paano kayo magkaayos, paano yan makabawi ka sa family. Yan. So, ang tapang mo naman, parang Ten of Wands, ang dami mong burdens. Actually, hindi lang siya sa, sa anak-asawa mo eh. Parang feeling ko may mga breadwinner dito. Parang masyado ka nag-iisip ng future. Masyado ka nag-iisip ng mga ano, um, mga sitwasyon na parang hindi naman dapat mo gagawin. Okay? Parang ano eh, parang pinipilit mo yung sarili mo na lang. At some of you, may nasisense ako parang ano, pinaplastic mo na rin yung sarili mo. Yan. So, sana wag. Minsan sabihin ninyo nahihirapan na kayo. Minsan walang masama, masamang umamin kung nahihirapan na kayo. Sabihin nyo rin na parang kailangan nyo ng tulong, kailangan nyo ng ano, diba? So please, tulungan nyo yung isa't isa. Okay? Kaya nyo yan, huwag kayong mag-alala. Ayan no. So, ang, ang person mo parang nakokonsensya kasi feeling niya naging pabigat siya sa'yo. Okay? Yan yung past ninyo. Parang feeling niya masyadong naging pabigat. Yan. Baka na, baka naman talaga naging pabigat yan sa inyo. <laughs> Okay, but ang kinagandahan dito, may blessings. Ang ganda, oh. Coming to. Yes. Ay, nako. Ang ganda ng ano, cards ninyo. Anyway, dumako tayo sa inyo. Tingnan natin kung anong magiging message sa inyo ng universe. Kung ano yung gustong ipapa, ano. Anahin natin yung tarot. Okay.
Homeward. Take yourself out on the date. <laughs> Wow! Diba sabi ko nga sa inyo doon, baka ma- mamaya, iano kayo ng, ng person mo, ilalabas kayo, yan. Parang ganon. Try ninyo, mag-relax-relax, magmuni-muni. Lowness, you're entered all your trips. Oh, matutuloy yung lakad ninyo. Or gusto mo naman lumakad ka. Ang ganda doon. Parang gusto ko yung, yung ano na yon, yung parang sinag ng araw. Diba? Parang ang flawless naman, <laughs> ang sexy. <laughs> Okay. But syempre, tamang gastos lang din para sa lahat. Okay? Tamang gasto, ingatan din ng <laughs> ang ating mga budget. Basta may nakikita akong kaperahan. Nako, exciting. Yan. Ayan o. Meron kang pinag-aaralan but I think is uh, the best talaga. Pareho kayo ng person mo na mukhang okay yung mga plano nyo sa ngayon. Okay, positive yun mga mahal ko. Okay, dumako naman tayo sa inyong mga reading. Ito na to ha. Inyo to. Kayo to. So, ready? Ready na ba kayo? Okay. Inyo na to ha. Pero lumabas kayo dito. Medyo nalungkot naman ako doon. Ang dami mong pasan-pasan. Okay, yun sa inyo. Ano yung energy nyo? Lord, bigyan nyo po sila ng magandang reading. Parang awa nyo na. Nakikiusap po ako sa inyo. Kung may exam ka, kung nag-aaral ka, pang, parang positive to. Makakapagtapos sa inyo yung mga nag-aaral dito. Yung mga nagtatrabaho, I think, makukuha mo naman yung gusto mo eh. Okay? Wow! <laughs> Ang galing. Two of Cups. Yung mga single dyan, may makikilala kayo. Yan, nakakatuwa. Pero nandun yung takot mo. Nandun, normal lang yon. Tama lang. Oh, may mga madidiligan dyan. Okay? Pero, pag makikipag-date kayo sa mga taong hindi nyo kilala, ingat-ingat lang ha. Basta huwag kayo makikipag-date sa condo, sa bahay nila, sa place nila, sa tropa. Yung yayain kayo, dapat sa public. Yung sa restaurant, sa ano, okay? May tears of joy dito. Yan.
Iniisip ka niya. Oh my God, pareho kayo ng cards ng person mo. Ayan, oh, meron talagang celebration. Alam mo, your blessings is coming na talaga. Mag-antay ka na lang. Malapit ka na. If ever, basta mayroon akong nakikita, exciting to. Nakakatuwa. O yan, ingat-ingat lang sa mga ano, sa, syempre may pressure pa rin yan kahit hindi, kahit makukuhan mo na yan, 'di ba? Ganun talaga normal. Ingat lang, baka meron kang kaiinisan dito. Meron kang parang luluha ka lang siguro. Siguro sa pagkainis mo, pero control your temp. Okay? Huwag maglalasing ha. Relax lang. Huwag niyo masyadong, oh, may nag-i-stalk sa'yo. Babalik ang ex mo. Uy, may taong babalik sa'yo na parang ayaw mo na. Baka masaya ka na. May taong babalik sa'yo. Ayan oh. Baka meron dito sa inyo, naka-move on na, may bagong relasyon na kayo. Tapos, parang sinasabi nyo kung kailan ako naka-move on, kung kailan ako naging okay na. Napagod ka na sa kakaantay. So, may mga, may mga exes kayo na parang nagpaparamdam. Ayan. Ini-stalk ka talaga niya. Ayan o. Parang sinasabi niya sana naging ano ko yan, naging, sana tiniis ko, edi sana naging kami, naging maayos yung pagsasama namin. Yun yung energy niya. Okay, may mga tagas kang pera, but babalik po yan sa'yo ng triple pa. Ayan o, makakaipon ka. Meron kang gagawin in someone na parang kakatok sa'yo. Good news to. Okay? Yan. Parang business lang. Mamumuhunan ka tapos tutubo ka ng malaki. Yan. Very good. Ang ganda. So, sa mga ina-applyan ninyo, matutupad. Promise. Yung sahod, good increase. Okay? Good luck. Good luck po talaga sa inyo. Okay, sige po. Maraming salamat. Ang ganda po ng reading ninyo. Blessings. Full of blessings yung nakikita ko for both of you. Ito po yung aking Facebook account. Yan. Miley Tarot po. Huwag po kayong magme-message dyan. Sa Facebook lang po, yung number nakikita ninyo. Huwag nyo pong i-message. Sa Miley Tarot lang po. Nakikiusap po ako sa inyo. Sa Messenger lang po ako pwedeng i-message. Okay? Maraming salamat.
Ma'am, gusto ko lang po magpasalamat sa iyo ng taos-puso po. Ang laki po ng pinagbago ng aking asawa at saka po yung biyenan ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am. Hindi ko po kayo makakalimutan, ma'am. At ilalak- ilalapit ko po sana po yung kapatid ninyo. Ay, yung kapatid, <laughs> kapat, sorry, sorry. Yung kapatid ko. Teka lang, yung kapatid ko. Kasi po bigla pong iniwan siya ng kanyang asawa. Oh, okay. So, ilala, ilalapit yung kapatid niya si ma'am. Ito naman ay, kasi po talagang trusted kita, ma'am. Wala na po akong ibang pagkakatiwalaan ngayon kundi ikaw. Alam ko po, matutulungan niyo po kami. Maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa amin. Naging okay po yung asawa ko. Oh, hindi ko maalala to kung, kay, kung, kung sino si ma'am. Well, mamaya na yan. Wala pa akong oras. Si ma'am, titingnan ko kung ano yung naging problema niya. Pero, kung, hin- kung hindi ako nagkamali, ang naging problema ni ma'am, parang hindi nagtos, nagsusustento yung lalaki. Kung hindi ako nagkamali. Pero ngayon parang okay na daw siya. Anyway, meron po yung mga na-spell, mga problems sa spell, love and money. Anything, problema ninyo, message niyo lang po ako. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.